Magandang araw, Hukom. Ngayon ay ika-9 ng Oktubre taong 2024. Tayo ay nasa mataas na paaralan ng Judge Feliciano Belmonte Senior High School upang saksihan ang mainit na pagdiriwang ng mga mag-aaral sa Hanggul Day.
I will be mentioning is this year's Lingo Star. And so the one left unmentioned.
Masiglang isinagawa ng mga mag-aaral at guro ng Special Program in Foreign Language o SPFL sa Judge Feliciano Belmonte Senior High School ang Hanggul Day. Pinangunahan ito ni Ginang Joanne Soriano at Binibining Karen Bayukan.
Siyempre, you have to remind them first ano yung mga kailangan nilang gawin all throughout from the very first day up till the last day. Second, you have to inform them na it's not actually obligatory to buy one, pero if gusto naman nila, edi go. If not, okay lang din.
Ang Hanggul Day ay karaniwang ipinagdiriwang tuwing buwan ng Oktubre upang paggunita sa pagproklama ni Haring Sejong sa paggamit ng alpabetong Hangul. Ang programang ito ay inumpisahan sa parada at pagpapakitang talento ng mga estudyante ng SPFL.
Hanggul Day is used to celebrate as to give tribute to King Sejong the Great, who was known to be the proponent of Korean alphabet. That's the reason why we used to celebrate it yearly. And at the same time, just to exercise the language competence of the students, to showcase also the Korean culture.
Matagumpay namang natapos ang programang ito sa pagbibigay parangal sa mga kalahok.
Yan lamang ang mga kaganapan sa araw na ito. Muli ako si Anika Sumintak, ang inyong kabalitaan, at kayo ay patuloy na nanonood sa Tekno Update.